twenty mil. Mayroon pa.
Six, seven, eight, nine, ten.
Seven. Ten.
Oh.
Kaibigan nyo, dagdagan nyo yung pang marami. Walang puto. Salamat po.
Ha? Yan.
Sir, salamat.
Ha? Dito ka na, Boss J B.
Yan ang
Saglit lang. So, ayan mga... Oh, wait lang tayo. Nay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Sa mga hindi po nakakaalam, marami pang nagtatanong. Si Boss J B po ay uh, aming bunsong kapatid po. Hindi po kami kambal. Talagang mas gwapo ako sa kanya. Na? Hindi po kami kambal mga kababayan, pero sa mga kapanood ng video ito mga kababayan, support nyo rin po si Boss J B. Maraming salamat po. Na?
Salamat. Oh, salamat po.
Ayan. Thank you, Boss J B.
Thank you, thank you.
Ayan. Ayan. Nice, si Boss J B, kapatid ko po yan.
Opo, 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 oo, oo.
Pero tandaan mo na, mas pogi ako doon.
Oo, po tayo talaga.
Ha?
Oo.
Pero sama na lang kayo sa akin, sa bahay.
Dito na lang.
Ha? Eh kasi pati kuryente.
Naputulan kami, sa gabi kwarta kami, wala kaming pera.
Anak ko tulang. Wala kayong pera.
Opo, kailangan ang tulong yung pera sa amin.
Ha?
Itulungan niyo kami sa pera.
Huwag na yung bigas.
Pati yan.
Ah, pati bigas. <laughs>
Opo.
May ilang tayo
Ha?
Marami kaming pati.
Mayroon ka na pera, may fifty pesos pa eh.
O, yan lang.
Ha?
Yan lang.
singkwenta milyon eh.
Oh, fifty mil na yan.
Yung sabi, yung, yung tatay niyo, pa, payat na payat ni tatay yan, ni Rodrigo de Vera.
Senior ka naman na eh. Payat na payat si tatay.
Kasi <laughs> sa hirap ng buhay, hindi ma, na, makain lahat ng mga ma, sustansya.
Pupunta namin pera.
Ay, hindi makain ng sustansya.
Oh, kasi walang-wala kami pambili.
Ang pera gusto mabili ko ano
Oh.
Pulot ka ng saluyot niya sa likod.
ano.
Oh, kulang pa yan. Yung sa luya, mga iba-ibang pagkain, mga magugulay rin akong papaya, munggo, ganun.
Hmm. Oo. Ano pa?
Mga malunggay na dahon, bunga.
Oo.
Wala na akong ma, ano, kailangan nga ito. Wala akong karne, sabi niya.
Ay, kailangan mo ng karne.
Baka kuno, kahit yung buto-buto lang, para lumakas ako.
Ay, baka. Oo. Bulalo.
Sabi niya, oh.
Yung sinusupsop.
Oh.
Bulalo.
Opo.
Ah, yun ang gusto nyo.
Oh, yan ang gusto niya.
Oo.
Pati tinapay, wala akong ibigay sa'yo.
Hmm.
Lahat, gatas, wala ako.
Ay, pati gata.
Pati kape.
Hmm.
Ito ay kailangan na, oh, mag, mag, ano tayo, tiis tayo, wala tayo kasi doon.
Ah, magtitiis kasi wala.
Hingi tayo sa Lord kung sino makatulong. Ay, ito, nandito. Ang, ano,
Ano?
sa, sa iyo.
Eh, binigyan ko na kayo ng bigas.
Daddy, da, oh, kulang pa yan.
Oh, pakulang.
Oh, yung pera, kulang pa ito.
Kailangan pera.
Opo.
Mga magkano kaya?
Kung, kung ilan pong ibigay niyo sa amin, ang awa niyo sa amin. Yun.
Hindi ko alam yun. Natatakot ako. Mga magkano? Ha?
Nahiya ako.
Nahiya ka? Huwag kang mahiya.
Sabihin.
Ha?
Ilan ang, ang sabihin ko?
Hindi, sa palagay mo na, yung mga magkano?
Kaya bigyan mo kami ng twenty. Yun.
twenty?
twenty mil. Kung mayroon pa.
Jesus.
<laughs> Kung ilan ang ibibigay nyo talaga, ang tulong nyo sa amin.
Ha? Aray ko, aray ko.
Tayo kayo, tayo, malayo.
Narayuma ako.
Magbigay sila isang libo eh.
Iuwi na to sa shelter. Doon ko na lang sila alagaan. Wala akong ganun kalaking pera, Nay. Ha?
Ah, kung ano ang itulong nyo talaga, kusa sa inyo, ayan lang.
Kaya ninyo.
Oo.
Salamatan namin para makatulong lang sa
Oo. Yung mga kababayan, mga kabarangay, tulungan niyo po ako dito, mga kababayan.
salamat.
Help po. Parang awa niyo na po, napilayan na ako dito.
Eh, ang payat ng asawa ko, ito, payat na payat, patilin mo ako.
Ha? Oh, payat. Oh. Eh, si nanay mataba.
Hindi ako pa, payat na ako.
Pero wala kang hikaw, nay.
Oh, wala akong pambili, bigyan niyo ako. <laughs>
Ano bang gusto mong hikaw, nay?
Ako, ay, gusto ko yung hindi, ano, yung tunay.
Ay, yung tunay. Ayaw mo ng... Ah, bakit? Pag hindi tunay, ah, yung pike, bakit?
Yung P, P K, hindi. Ayoko yun.
Mangangat.
Na, mga te.
Mangangati.
<laughs>
Oo, di ba? Oo, kailangan yung ano, mga, ang mangangati pag peke.
Mga ti. Suga, suga, masusuga.
Masusugat. Oo, siyempre kailangan yung ano, yung original talaga.
Opo, ayan.
Gaano kalaki gusto mo?
Um, ayaw ko rin malaki-laki.
Ah, anong size?
Yung ano sa isang ganyan.
Ah, ganyan. Isukat natin. O, sige na, susukatin ko. Kuya Rab, tignan mo yung hikaw ni nanay, ha. Ilista mo.
Ah, yes sir, yes sir.
Hikaw. O, tapos ay walang kwintas si nanay.
Oh, wala.
O.
Wala, oh. Mahirap. Wala talaga akong pambili.
Bibilhan natin ng kwintas yan.
Oo.
O, anong design ng kwintas?
If my gold, yun.
Ah, gold. Gold din.
Ganito rin din.
Ah, dito rin.
Good, good feel.
Ay, napansin mo, wala ka rin relo na.
Opo, wala. Hindi ko.
Ha?
Yung binigay sa binigay sa
Pero nagre-relo ka rin.
Nagrerelo ako.
akin ito
Kaso wala. Wala.
Anong brand gusto mo relo?
Ay, yung ano, yung ano, maganda.
Anong brand?
Yung relo.
Ano relo?
Relox daw, Relox.
Mahalin yung relo. Ay, ako yung relo ko, Gcash lang yan.
Ah, uh, yung antay mo na lang pa sa makita ko yung oras.
Oo. Oh. Ay, yung inilalagay dito.
Relox, Relox.
Yung, hindi, yung, yung pulseras dito.
Ay, sa sapatos. Ay, kung mayroon, di salamat ko.
Ang lalagyan din.
O, naglalagay rin ako dito minsan. O, wala eh.
Nalalagay ka rin. Pati.
Wala akong ilagay, sir.
Pero gusto mo lagyan din natin.
Kung mayroon, dito.
O, sige.
Isa lang.
Ha? Gusto mo dalawa?
Ah, sige, kung dalawa.
O, sige.
Salamat.
O.
Dito para makapag, ano ko yung sabi niya, mayaman ako, pamahirap ang buhay ko.
Oo. So sa ngayon, sa, sa ngayon, pera lang muna.
Ah, pera.
twenty mil.
Ah.
Hindi ba kulang yun, Nay?
<laughs>
<laughs>
Kaya ninyo.
Ano ang kaya niyo sa sir po?
Ha?
Kung ano, ibibigay niyo.
Alam nyo, mga kababayan, Daddy Frankie, maraming pera yan.
Opo. Oh. Marami kayo talaga, tamayaman kayo.
Oy,
Kami, mahirap kami po.
sa totoo lang mga kababayan, ang pera, pag hawak-hawak mo lang, ay hindi masasabing sa'yo yan. Masasabi mong sa'yo yan pag ginastos mo.
Opo.
Nay, fifty mil.
Opo. Oh, sige.
Pwede na?
Sila, salamat po.
Oh, okay.
Da, Boss Daddy Frankie.
Oh, happy na.
Ayun. Ah, sige.
Oh, apil tayo.
Apil.
Pagbalik ko na, may hikaw.
Ah, sige, bibili ako.
Ano pa? Bukod sa hikaw.
Ah, sabi ko.
Relo.
Sa dito.
Anklet.
Ah, ayoko.
Ha?
Oh.
Kailangan talaga. Hikaw.
Ikaw, kwintas, sa anilo, sa dito ay, ah, bracelet din, para maganda.
Kwintas. Sa paa. Ah, bracelet din.
Oh, ah.
Patay tayo dyan. <laughs>
<laughs> Pupunta ako sa Dagupan, sir.
Oh, pupunta ka Dagupan.
Opo.
Oh.
Ano ba, bukas, ma- bibili na ako.
Bibili ka na. Hindi. Hintayin mo yung pagbalik ko. Yung ibibigay kong pera sa'yo, panggastos nyo.
Ah, sige.
Sabi mo kanina, gamot lang eh. Ngayon, napunta na tayo.
Oo nga. Ito ay, ne, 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 sir, ne, ang, bibili, ang mahal-mahal itong mga gamo ng asawa ko.
Ha? Oo.
Ni, oh, kawawa siya.
Ha? Ha?
Ang, ang ganito, twenty isa.
Oo. twenty-one.
Opo.
Oo.
Ay, yung anong barangay, tinutulungan kami, binigyan ko rin ako.
Ah, binibigyan.
Asawa ko, pa, mamamatay na na, sir, sabi ko si Kapitan, kung magbibigay ako ng, ah, pambili mo, ilang sir?
Oo. Oo. Humingi ka kay Kapitan. Magkano binigay ni Kapitan?
Isang libo.
Ha?
Isang libo.
Shout out sa'yo, Kapitan. Napakabait mo po.
Ito,
Si Kagawad, magkano binigay?
sir, wala.
Kagawad. Ay, hindi nagbigay. Shout out sa'yo, Kagawad! <laughs> Si Mayor, magkano nakuha mo?
Oh. Ah, wala.
Oh, wala! Oh, si Kapitan lang. Mabait si Kapitan, nagbigay. Hindi, hintayin mo ba darating din yung bigay ni Mayor?
Aywan ko sa kanila.
Oo.
Mamaya pag ano, kusa ng magbibigay, kagaya ng sa inyo.
Oo, kailangan may kusa.
Opo. Ganyan.
Galing-galing talaga ni nanay. Nay, may video kami.
Oh. Oh.
Mapapanood ng mga anak mo to.
Opo.
Oh, artista ka na.
Oh.
Ano sasabihin mo sa mga anak mo?
Ah, mga anak ko, may salamat tayo kay, ano, kay Tatay Frankie, Daddy Frankie.
Daddy Frankie talaga, iuwi ko na tong bigas.
Daddy, Daddy Frankie.
Oh.
Nagbigay sila ng bigas, nagbibigay ng pati pira.
Oo.
Tutulungan po kami.
Oo.
Ah, ito mga anak ko, tingnan nyo siya. Kasi humingi ako sa Lord.